Ito si tatay mga lodi, oh. Kinuha yung ano,
Gusto mo ng isang,
yung sobra namin. Orderan mo ng ano, ng pagkain niya.
yung madaling maluto, meron.
Ah, lulutuin.
Oh.
Hindi, bigyan ko na lang siya ng pera. So, sasakay ng uh, Madam Liit sa jeepney. Ah, di ba? Ito yung unang araw namin ni Madam Liit mga idol at pupunta kami ngayon sa Burnham Park. Ayan, so syempre naglakad-lakad muna kami at naghahanap kami ng restaurant na makakainan. Syempre, ang inyong lingkod Papa Ikku ay mes- medyo uh, nabubulol ako, medyo ambisyoso. So ayan, sumama lang tayo bilang bodyguard. So ayan mga lodi, oh. Kaming dalawa muna.
We are here in the uh, Solibao sa Burnham Park.
Hmm. So ayan yung order ni Aling Maliit.
Wow, sarap.
Ah.
Gusto ko magkamay.
Wow, diba? Kakain na siya.
Oh, thank you.
Ay wow, curry mga lodi. Wow, sarap. Wow.
Ang dami.
<laughs>
Maubos mo yan?
Ito si tatay mga lodi, oh. Kinuha yung ano,
Gusto mo ng isang,
yung sobra namin, kukunin daw niya. Kawawa naman siya mga idol.
Kakainin ko talaga ito.
Kakainin mo yan, tay?
Oo ba?
Kawawa naman si tatay, oh. Ito yung dala niya guys, oh. Hiningi niya yung sobra.
kuha ka ng ano niya, rice.
So, nakakadurog ng puso mga idol.
Bigyan mo siya ng rice.
Tingnan mo si tatay, oh. Orderan mo ng ano, ah, big, isang rice at saka orderan mo ng ano, ng pagkain niya.
Kaya niya isang rice, balot lang please. Yung madaling maluto, meron.
Ah, lulutuin.
Oh.
Hindi, bigyan ko na lang siya ng pera.
O, rice na lang po. Isa, thank you.
Ito na lang, tay. Hindi dahil, hindi dahil magpapasikat tayo. Gagawa, gagawa lang tayo ng example kahit konti. Makakain lang si tatay. Mahirap lang tayo pero okay na yan. O, ito na tayo. Hmm.
Bibili ako talaga po.
Hmm.
Opo.
Bili mo ng pagkain mo tayo kahit konti lang ah. Kasi hindi naman tayo mayaman. Oo.
Hindi, namumulot lang ako ng mga plastic po.
Ayan si tatay oh.
Tayo nag ano ng rice tayo.
Kawawa naman. Hintayin mo, may... So ayan si tatay mga idol. Uh, habang kumakain kami, lumapit siya. At uh, nung patapos na kami, uh, sabi niya kukunin daw yung sobra. So doon pa lang medyo naawa na kami. Although pang, pangatlo na siya na lumapit sa amin na hihingi ng pera. Yung iba ayaw nila ng pagkain.
Ah, na-late kasi siya mga idol. Ah, nung marami pang ano pagkain, hindi ko na ma- hindi na namin maubos-ubos, pero dahil nang hinayang ako, <laughs> pinilit kong inubos mga idol. Pero yung mga nauna na isang matanda at mga bata, ayaw nila ng pagkain na sobra. Gusto nila yung ah, yung pera ang gusto nila. So nagbigay kami ng konti. Ngayon, dahil maraming nakatingin sa amin kasi kami yung ano lapitin ng mga humihingi ng pera. Ewan ko ba, eh, hindi ako, mukha naman akong yagit, o di ba? So wala. <laughs> So ganoon. Tapos nung patapos na kami, may lumapit na tatay, hinihingi yung mga tira-tira namin. So ayun, binigay na namin yung tira-tira, although pinilit kong kinain yung iba kasi nanghihinayang ako. At dahil ay, uh, nahihiya yata siya na bigyan namin siya ng pagkain, binigyan ko na lang ng pangkain niya, mga tatlong daan, tsaka yung coins. Eh, syempre, isipin na lang natin na yung pagtulong ay napakasarap sa dibdib at isipin na lang natin na hindi tayo nandun sa kalagayan nila. So blessed pa rin tayo mga idol na uh, kumakain tayo ng medyo maayos, kahit kinukulang tayo, nakakatulong tayo. So ang sarap sa pakiramdam na sana po uh, uh, kayong mga kabataan, ang masasabi ko lang, ang masasabi ni Papa Ikku sa inyo, mag-aral kayong mabuti para hindi kayo magaya sa amin na walang pinag-aralan at sa mga ganitong uh, mga bata na pakalat-kalat lang sa lansangan, yung mga nanay na naghihirap, yung mga nanay nyo na nasa abroad, huwag nyo pong abusuhin kasi hindi pinupulot po yung pera. Sige tayo, sige ah, ingat ka
Bye.
Kasi maliit, bawal po kami dito.
ah.
Salamat po sa mga